Titingnan ko muna yung ginagawa nila doon, kung tama ba o hindi. Mukhang isa lang ang kumikilos eh. Hindi kaya nagtututulog lang si Boy Tato na naman.
Ay, nga pala natin, ha?
Ha?
Pintura, baka makalimutan, ha?
Asa na? Wala na ba?
Hindi, meron pa naman.
Ah, kaya pa hanggang bukas ang hapon?
Ay, hindi na. Bukas na kung ano.
Sige, sige, sige. Order tayo mamaya.
Ano ba meron tayo si Sir?
Mga alas 12.
O yun, pasok yun.
Mga ilang litro pa?
Ay, ganyan pa.
Ayos ang buhay, pa-cellphone-cellphone lang. Tulungan mo doon yung Sus Mariosep.
Wala pa namang ginagawa eh. Wala pa namang ginagawa eh.
Ah, wala ginagawa, may ginagawa yung kasama mo, ikaw nakasilpon.
Hindi ko niya kailangan ng tulong.
Ay, ay.
Ito, may chat ako.
Inuuna mo pa tuloy yung mga chat na yan eh. Ikaw kaya magpako doon sa kabila para mapukpok na maayos.
Akin na, saan na ba yan? Oh, ano, akong gagalaw. Nagmamadali eh.
Talaga. Kung kanina mo pa ginawa yan na ganyan. Alam mo, yung kasama mo hindi makayuko eh.
Ang cellphone. Cellphone niya. Pero, sure.
Mang kwenta ng cellphone na to, ba't puro cellphone ang kailangan hawakan?
Siyempre, habang nagpapakpak, may kachat.
Ay, nako. Stress lang. Nangyayari. Ala, talaga nagsinilpon lang tong alien na to. Puro cellphone lang yung ginawa ni ano doon. Hindi to kaya pala nagsusulo si Marvin.